Naranasan ninyo na bang gumising na pakiramdam nyo ay pagod pa rin kahit sapat naman ang tulog nyo? O di kaya, napapansin nyo bang mas madalas kayong sumasakit ang ulo o may kung anong pagkaantok na ayaw umalis sa inyo, lalo na sa umaga? Marami sa atin ang nakakaranas nito at madalas iniisip natin na bahagi lang ito ng pagtanda. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may mga tahimik na bagay pala sa loob mismo ng inyong kwarto, doon sa pinakapribado ninyong pahingahan na maaaring palihim na naglalabas ng mga bagay na nakakasama sa inyong kalusugan, lalo na kung kayo ay mahigit 60 na? Nakalungkot isipin na ating mga kwarto na dapat ay santuwaryo ng kapahingahan at kapayapaan ay nagiging pugad pala ng mga lihim na kaaway sa ating kalusugan. Ito ay hindi lamang tungkol sa usok o alikabok, kundi tungkol sa isang bagay na hindi natin nakikita, hindi natin nararamdaman ng direkta pero patuloy na nakakaapekto sa ating katawan at isip. Marami sa atin ang hindi nakakaalam nito at patuloy tayong nalalantad sa panganib araw-araw, gabi-gabi, habang tayo ay natutulog at nagpapahinga. Ang mga di nakikitang ito ay unti-unting humihina sa ating resistensya, nakakasira sa ating tulog at nakakaapekto sa ating pag-iisip at kalooban. Sa video nito, tatalakin natin ang 5 sa mga karaniwang gamit sa kwarto na tahimik na naglalabas ng tinatawag nating radiation o electromagnetic fields na maaring may masamang epekto sa kalusugan nating mga senior citizens. Hindi ito para takutin kayo, kundi para bigyan kayo ng kaalaman at paraan para maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Manood hanggang sa huli dahil may isang bagay na ibubunyag ako na tiyak na ikagugulat ninyo. Magsimula tayo sa unang bagay at ito ang madalas nating hawak halos buong araw at gabi. Ang inyong mga cellphone, tablet at iba pang elektronikong gamit na nakakabit sa kuryente o Wi-Fi, lalo na kung malapit ito sa inyong higaan. Sino ba naman sa atin ngayon ang hindi nagdadala ng cellphone sa kwarto, di ba? Kadalasan, inilalagay pa natin ito sa tabi ng ating unan o sa bedside table para madaling maabot kung sakaling tumunog o kung gusto nating mag-check ng oras. Ang iba pa nga, ginagawa na itong alarm clock. Pero alam niyo ba mga kapatid na ang mga gadget na ito kahit naka-standby lang ay patuloy na naglalabas ng tinatawag na electromagnetic fields o EMF. Isipin niyo, habang natutulog kayo ng mahimbing, ang inyong cellphone ay patuloy na naghahanap ng signal, nakakonekta sa Wi-Fi at naglalabas. Bukod pa sa EMF, ang blue light na nanggagaling sa screen ng inyong cellphone o tablet ay isa ring malaking problema. Kahit nakapatay ang screen o nakadim, mayroon pa ring residual light na maaring makahadlang sa inyong deep sleep cycle. Alam nyo ba na ang regular na at patuloy na pagkawala ng sapat at kalidad na tulog ay maaring magdulot ng mas matinding pagkalimot, pagiging irritable at maging paglala ng mga sakit tulad ng alta presyon at diabetes?
Para sa ating mga senior na kung minsan ay mayroon ng umiral na kondisyon sa kalusugan, ang ganitong tuloy-tuloy na pagkapagod ay maaaring maging sanhi ng mas malalang komplikasyon. Halimbawa, si Aling Nena, 68 anyos, madalas nahihirapan matulog at palaging may sakit sa ulo. Ilang beses na niyang sinubukan ang iba't ibang gamot at herbal pero walang talagang epekto. Nang minsang payuhan siya ng kanyang apo na ilayo ang cellphone niya sa kanyang kwarto at gumamit ng lumang orasan na de-baterya para sa alarm. Unti-unti niyang napansin ang malaking pagbabago. Hindi na siya nahirapan matulog at mas bumuti ang kanyang pakiramdam pagkagising. Simple lang, di ba? Pero malaki ang epekto. Kaya ano maaari natin gawin? Napakasimple lang. Kung hindi nyo na gagamitin, huwag na ninyo dalhin sa loob ng kwarto ang inyong cellphone. O kung kailangan nyo talaga, ilagay ito sa airplane mode upang hindi maglabas ng signal. Ilayo ito ng hindi bababa sa 1 metro o 3 talampakan mula sa inyong higaan. Mas mabuti pa kung ilagay nyo sa ibang kwarto habang kayo ay natutulog. Gamitin ang isang lumang orasan na debaterya para sa alarm sa halip ng inyong cellphone. Kung kayo ay gumagamit ng tablet para magbasa ng e-book bago matulog, subukan na lang na magbasa ng pisikal na libro. Ito ay hindi lamang makakatulong sa inyong pagtulog, kundi makakapagbigay din ng pahinga sa inyong mga mata. Tandaan ang katawan natin, lalo na habang tayo ay nagkakaedad, ay nangangailangan ng mas masusing pangangalaga. Ang pagtulog ng mahimbing at walang abala ay isa sa mga pinakamahusay na regalong maibibigay natin sa ating sarili. Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa mga cellphone at tablet, lumipat naman tayo sa susunod na bagay na madalas nating nakikita sa mga kwarto at patuloy din naglalabas ng hindi nakikitang enerhiya, ang inyong Wi-Fi router at modem. Ang inyong Wi-Fi router, mga kaibigan, ay parang isang maliit na pabrika ng signal na walang tigil sa pagtatrabaho araw at gabi. Kahit hindi nyo ito pinapansin, patuloy itong naglalabas ng radio frequency electromagnetic fields o RF-EMF para lang magkaroon kayo ng internet connection sa inyong bahay. Marami sa atin ang naglalagay ng router sa pinakasentro ng bahay para sa mas malakas na signal. At minsan, dahil sa convenience o kakulangan sa espasyo, naiilagay natin ito sa loob ng kwarto o minsan pa nga sa mismong kwarto kung saan tayo natutulog. Ngunit ang pagiging malapit sa isang aparato na patuloy na naglalabas ng EMF sa loob ng 8 oras o higit pa habang kayo ay natutulog ay isang bagay na dapat nating pagtuunan ng pansin, lalo na sa ating edad. Ating katawan sa pagtanda ay nagiging mas sensitibo, mas bumababa ang ating kapasidad na mag-regenerate at mag-repair ng mga cells.
Ang patuloy na pagkalantad sa EMF mula sa Wi-Fi router ay maaring magdulot ng iba't ibang sintomas. Maaring maramdaman nyo ang madalas na sakit ng ulo, pagkahilo, pananakit ng katawan, pagkapagod na parang hindi nawawala, at syempre ang pinakakaraniwan, ang problema sa pagtulog. May mga pag-aaral na nagpapahiwatig na ang EMF ay maaaring makaapekto sa ating nervous system na siyang nagkokontrol sa ating sleep cycle at iba pang mahahalagang function ng katawan. Isipin nyo, kung ang utak natin ay patuloy na nalantad sa ganitong uri ng enerhiya, paano ito makakapagpahinga ng maayos? Parang may maliit na ingay sa likod ng inyong isip na hindi nyo naririnig pero patuloy na nakakaabala. Para sa ating mga senior na madalas ay mayroon na mga issue sa pagtulog o madaling makaramdam ng pagod, ang pagkakaroon ng Wi-Fi router sa kwarto ay parang nagdaragdag ng gasolina sa apoy. Maaari itong magpalala ng insomnia, magdulot ng mas malalim na fatigue at mas mahirap para sa inyong katawan na gumaling mula sa pang-araw-araw na stress. Naalala ko si Lolo Pedro, mahilig manood ng pelikula sa kanyang tablet bago matulog. Kaya nilagay niya ang router sa ilalim ng kanyang kama para malakas ang signal. Pero simula noon, palagi siyang may nararamdamang pananakit ng batok at hirap na hirap siyang ipikit ang mga mata sa gabi. Hindi niya alam na ang router pala sa ilalim ng kama niya ang isa sa mga dahilan. Nang inilipat niya ito sa salas, unti-unting nawala ang kanyang mga nararamdaman at masarap na ulit ang kanyang tulog. Kaya ang solusyon dito ay napakasimple din. Ang pinakamainam na gawin ay ilipat ang inyong Wi-Fi router sa isang lugar na malayo sa inyong kwarto, lalo na sa inyong higaan. Kung may sapat kayong kable para sa internet, mas mainam na gamitin ang wired connection para sa inyong computer o smart TV sa kwarto kung mayroon man, sa halip na umasa sa Wi-Fi. At kung talagang gusto nyo pang mas maprotektahan ang inyong sarili, ugaling patayin ang inyong Wi-Fi router sa gabi bago kayo matulog. Hindi lamang ito makakatulong sa inyong kalusugan, kundi makakatipid pa kayo sa kuryente. Tandaan, ang kapayapaan at katahimikan sa inyong kwarto ay hindi lamang tungkol sa tunog, kundi pati na rin sa mga hindi nakikitang enerhiya na nakakaapekto sa inyong katawan. Ngayon, pag-uusapan naman natin ang pangatlong bagay na madalas natin nakikita sa mga kwarto. At ito ang smart TV at iba pang streaming devices. Marami sa atin ang gustong may telebisyon sa kwarto para makapanood ng balita, paboritong teleserye o pelikula bago matulog. At ngayon, halos lahat ng TV ay smart TV na, na nangangahulugang nakakonekta sila sa internet, either sa pamamagitan ng Wi-Fi o kable.
Kahit nakapatay ang inyong smart TV o naka-standby lang, patuloy itong naglalabas ng electromagnetic fields. Bakit? Dahil kailangan nitong maging ready na kumonekta sa internet sa anumang oras. May mga internal components din ito na patuloy na umiiral, naglalabas ng signal at nagpoproseso ng data kahit hindi nyo ito ginagamit. Para sa ating mga senior, ang matagal na pagtutok sa screen na telebisyon, lalo na bago matulog, ay may maraming hindi magandang epekto. Katulad ng cellphone, ang smart TV ay naglalabas din ng blue light. Ang blue light na ito ay nakakagulo sa natural na sleep-wake cycle ng ating katawan na tinatawag nating circadian rhythm. Kaya kahit antok na antok na kayo, nahirapan pa rin kayo matulog ng malalim dahil naguguluhan ang inyong utak kung gabi na ba talaga o araw pa. Bukod pa rito, ang sedentary lifestyle na dulot ng panonood ng TV sa kwarto ay hindi rin maganda para sa ating mga senior. Imbes na gumalaw-galaw, maglakad-lakad o gumawa ng mga light exercises, mas pinipili nating manatili sa kama at manood. Sa pagtanda, mas lalo mahalaga ang pagiging aktibo para mapanatili ang lakas ng ating mga buto at kalamnan at para mapigilan ang pagkasira ng ating mga kasukasuan. Kung minsan, ang panonood ng telebisyon sa kwarto ay nagiging routine na, nagiging comfort zone. Pero ang comfort zone na ito ay maaaring maging sanhi na paglala ng mga sakit tulad ng insomnia, pagiging overweight at paghina ng paningin. Naalala ko si Mang Tony. Mahilig manood ng sports sa kanyang smart TV sa kwarto bago matulog. Ang problema, kinakailangan niya pang i-charge ang TV niya at naka-plug in ito malapit sa kanyang ulo. Napansin niyang palagi na lang siyang nalalabo ang mata at parang madalas siyang pagod kahit nakakatulog naman daw siya. Hindi niya alam, ang combination ng blue light at ang EMF mula sa TV ang nakakaapekto sa kanya. Nang bawasan niya ang panonood at inilipat niya ang TV sa salas, malaking pagbabago ang nangyari. Mas sariwa ang kanyang paggising at hindi na masyadong nalalabo ang kanyang paningin. Kaya ano ang mungkahi natin? Kung hindi naman kinakailangan, huwag nang maglagay ng smart TV sa kwarto. Kung meron man kayo, ugaling i-unplug ito mula sa saksakan kapag hindi ginagamit, lalo na sa gabi. Hindi lang ito makakatipid sa kuryente, kundi mapuputol din ang paglabas ng EMF habang kayo ay natutulog. Kung talagang gusto ninyong manood, subukan itong gawin sa salas o sa living room ng inyong bahay.
Mas maganda kung hindi na kayo manunood ng TV isang oras bago kayo matulog para makapagpahinga ang inyong mga mata at utak. Magbasa na lang kayo ng libro, makipagkwentuhan sa inyong pamilya o mag-relax sa ibang paraan. Tandaan, ang kalusugan ng ating mga mata at ang kalidad ng ating tulog ay napakahalaga para sa ating pangkalahatang kapakanan sa pagtanda. Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na bagay na madalas nating hindi napapansin ngunit meron ding epekto sa ating kwarto, ang digital alarm clock. O kahit anong uri ng electric clock na nakasaksak sa kuryente na malapit sa inyong ulo. Marami sa atin ang sanay na sanay na gumamit ng digital alarm clock sa tabi ng ating kama. Maganda tingnan ang malalaking numero nito sa dilim at madaling malaman ang oras. Pero ang mga digital alarm clock na ito, kahit maliit lang, ay patuloy na kumukuha ng kuryente mula sa outlet. Ang constant flow ng kuryente na ito ay naglalabas din ng electromagnetic fields kahit sa napakaliit na antas. Ang problema, dahil direkta itong nakalagay sa tabi ng inyong ulo, halos 8 oras o higit pa habang kayo ay natutulog, ang inyong katawan ay direkta at matagal na nalalantad sa enerhiyang ito. Para sa ating mga senior na mas delikado ang nervous system at mas mabagal ang repair mechanism ng katawan, ang patuloy na kahit mababang antas na exposure sa EMF ay maaari maging sanhi ng subtle disturbances sa ating brainwaves. Maaari ito makaapekto sa inyong kakayahang makakuha ng deep restorative sleep. Marahil ay hindi ninyo ito direktang mararamdaman, pero sa paglipas ng panahon, maaaring magdulot ito ng pagiging irritable, pagiging malilimutin at pagkabigo ng immune system. Naranasan nyo na ba yung feeling na parang hindi kayo ganong na-recharge kahit nakatulog naman kayo? Maaaring ang simpleng digital clock na nasa tabi ng inyong ulo ang isa sa mga salarin. Isipin nyo, kung ang utak natin ay parang isang sensitibong antena, ang maliit na signal na ito ay patuloy na nakakaabala sa pag-transmit at pagproseso ng impormasyon habang tayo ay nagpapahinga. Katulad ni Lola Feli, na mayroon ng mild memory loss, ginagamit niya ang digital clock niya bilang bedside alarm. Kahit na sa tingin niya ay nakakatulog naman siya, napapansin ng kanyang mga anak na mas madalas pa rin siyang magtanong at malimutin. Nang mapayuhan siyang palitan ang digital clock ng isang lumang orasan na de baterya at ilayo ang anumang elektronik sa kanyang kwarto, dahan-dahan siyang nagpakita ng pagbuti sa kanyang memorya at mas kalmado na siya. Ito ay isang simpleng pagbabago na may malaking benepisyo. Kaya ang mungkahi dito ay napakasimple. Palitan ang inyong digital alarm clock ng isang orasan na di baterya o isang luma at tradisyonal na orasan na hindi na kailangan ng kuryente.
Kung talagang gusto nyo pa rin gamitin ang inyong digital clock, ilagay ito sa isang lugar na hindi bababa sa 1 metro mula sa inyong higaan. Ang layo ay mahalaga pagdating sa EMF exposure. Ang layunin ay gumawa ng isang safe zone sa inyong kwarto, lalo na sa lugar kung saan kayo natutulog. Ang bawat maliit na pagbabago ay mahalaga at nakakatulong sa pagpapabuti ng inyong pangkalahatang kalusugan. At ngayon, dumating na tayo sa ikalimang bagay at ito ang maaring ikagulat ninyo dahil ito ay hindi gadget kundi ang inyong lumang o may diferensyang electrical wiring at mga appliances sa kwarto tulad ng mga lampshades o electric fans na nakakabit direkta sa saksakan. Alam niyo ba, mga kapatid, na hindi lang ang mga modernong gadget ang naglalabas ng EMF? Minsan, ang problema ay nasa mismong sistema ng kuryente sa ating bahay. Lalo na kung luma na ang inyong electrical wiring. Ang mga lumang kable na minsan ay may lamat na ang insulation o hindi na tama ang pagkakaground ay maaari maglabas ng tinatawag na dirty electricity o mataas na frequency noise sa paligid. Ito ay mga electrical current na hindi sana naroroon sa inyong kuryente at maaari magdulot ng electrical smog sa inyong kwarto. Bukod pa rito, ang mga lumang appliances tulad ng electric fans, lampshades na may built-in na ballast o kahit simpleng extension cord na may diferensya ay maaari maglabas ng mas mataas na EMF kaysa sa inaasahan, lalo na kung malapit ito sa inyong higaan. Para sa ating mga senior na mas mahina na ang immune system at mas madaling magkaroon ng mga inflammation sa katawan, ang patuloy na pagkalantad sa dirty electricity ay maaaring magpalala ng mga nararamdaman tulad ng pananakit ng kasukasuan, unexplained fatigue, pagtaas ng stress level at maging paghina ng cognitive function. Kung minsan, ang mga di ipaliwanag na pananakit o pagod ay maaaring may koneksyon sa electrical environment na inyong ginagalawan, lalo na sa kwarto kung saan kayo gumugugol ng mahabang oras sa pagtulog. Isipin nyo, kung may electrical current na hindi tamang daloy, maaaring lumikha ito ng magnetic fields na patuloy na nakakaapekto sa biological processes ng inyong katawan kahit hindi nyo ito nakikita o nararamdaman. Naalala ko si Aling Rosa sa ating 2 anyos na palaging may nararamdamang pananakit ng tuhod at balikat kahit wala naman siyang ginagawa at madalas din siyang nahihirapan matulog ng tuloy-tuloy. Ang kanyang bahay ay luma na at napansin ng kanyang mga anak na may bahagyang ingay ang kanyang electric fan na matagal na rin niyang ginagamit. Nang ipacheck nila ang wiring sa kwarto at ipinagpalit ang luma niyang fan ng bago, unti-unting nabawasan ang kanyang pananakit At mas nakakatulog na siya ng mahimbing. Simple lang na pagbabago sa environment, pero malaki ang epekto sa kanyang kalusugan. Ito ay nagpapakita na ang ating paligid, lalo na sa ating kwarto, ay may malaking ambag sa ating kalusugan. Kaya ang solusyon dito ay medyo mas komplikado kaysa sa iba, ngunit napakahalaga. Una, kung mayroon kayong mga lumang appliances sa kwarto na gumagamit ng kuryente, isaalang-alang ang pagpapalit nito sa mas bago at mas energy efficient na modelo. Ang mga mas bagong appliances ay karaniwang may mas magandang shielding laban sa EMF. Pangalawa, kung mayroon kayong kahina-hinalang wiring sa inyong bahay o kung napansin nyo na nagpa-flicker ang inyong ilaw o mayroong ingay ang inyong saksakan, ipacheck ito sa isang lisensyadong electrician. Ang pagtiyak na tama at ligtas ang inyong electrical system ay napakahalaga para sa inyong kalusugan at kaligtasan. Ikatlo, kung hindi nyo ginagamit ang mga appliances, ugaliing i-unplug ito mula sa saksakan, lalo na sa gabi. Ito ang pinakamadaling paraan para masigurong walang EMF na lumalabas. Tandaan, ang isang malinis at ligtas na electrical environment sa inyong kwarto ay kasing halaga ng pagtulog ng mahimbing. Kaya, sa madaling salita, mga kaibigan, tinalakay natin ang limang bagay sa ating kwarto na maaaring tahimik na nakakasama sa ating kalusugan, lalo na sa ating edad. Nagsimula tayo sa ating mga cellphone at tablet na naglalabas ng EMF at blue light na nakakasira sa ating tulog. Pagkatapos, pinag-usapan natin ang Wi-Fi router na patuloy na naglalabas ng EMF kahit habang tayo ay natutulog. Sunod, ang smart TV at streaming devices na bukod sa EMF at blue light ay naghihikayat din sa sedentary lifestyle. Ikaapat, ang digital alarm clock na tahimik ding naglalabas ng EMF malapit sa ating ulo. At panghuli, ang lumang wiring at appliances na maaring lumilikha ng dirty electricity.
Hindi ito para kayo ay matakot,
kundi para magkaroon tayo ng mas malalim na kaalaman at kapangyarihang gumawa ng mga desisyon para sa ating sarili. Ang bawat isa sa mga bagay na ito ay naglalabas ng enerhiya na hindi nakikita pero may epekto sa ating katawan. Lalo na sa ating mga senior na may mas sensitibong sistema. Ang maliliit na pagbabago sa ating kapaligiran ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa ating kalusugan at kalidad ng buhay. Isipin nyo, kung magigising kayo araw-araw na mas sariwa, mas malinaw ang isip, at mas malakas ang pakiramdam, di ba't napakasarap sa pakiramdam? Maaari natin makamit ang lahat ng iyon sa pamamagitan ng paggawa ng ilang simpleng pagbabago sa ating kwarto. Tandaan, mga kapatid, ang maliliit na pagbabago ay maaring magdulot ng malaking benepisyo sa inyong kalusugan at kaligayahan.
Hindi nyo kailangan maging eksperto sa teknolohiya para maprotektahan ang inyong sarili. Ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng kamalayan at ang kagustuhang gumawa ng positibong hakbang. Ang inyong kwarto ay dapat maging isang lugar ng kapahingahan at pagpapagaling, hindi isang lugar na nagdaragdag ng stress sa inyong katawan. Ngayon na alam na ninyo ang mga posibleng sanhi, maaari na kayong gumawa ng matalinong desisyon. Ano sa tingin niyo ang pinakamadaling pagbabago na magagawa ninyo sa inyong kwarto? O meron ba kayong naranasan na parehong sitwasyon? Gusto naming marinig ang inyong mga kwento at ideya sa comment section sa ibaba. Ang inyong karanasan ay maaring makatulong sa iba pang nanonood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nakita ninyo kapakapakinabang ang mga impormasyon, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Ang inyong like ay malaking tulong sa amin para maabot pa ang mas maraming kapwa senior citizen na nangangailangan ng ganitong kaalaman. At syempre, huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa aming mga bagong video na makakatulong sa inyong kalusugan at well-being. Marami pa tayong pag-uusapan para sa inyong ikagaganda ng buhay. Para lang maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Alagaan niyo ang inyong sarili at tandaan, mabubuhay kayo ng pinakamahusay na buhay sa anumang edad. Hanggang sa muli.